Hello mga idol, for today's video mga idol. At ito mga idol, yung pinapakita kong area sa inyo mga idol. Sa mga naghahanap ng bahay dyan na ready for occupancy na mga idol. Eto, meron akong ibibenta sa inyo mga idol. Tamang-tama to para sa iyo. At bago yan mga idol, iikot ko muna kayo sa buong palibot ng bahay mga idol. At ayan, pwede kayong mag-extension dito mga idol. Napakalawak mga idol ha. Pwede kayo magtanim-tanim ng mga halaman. At ayan, sa likod, napakalawak din mga idol. Pwede mo i-extension yan para sa yung lababo, CR, kahit ano mga idol. Ikaw nang bahala kung paano mo diskartehan na para mas lalong gumanda ang bahay mo at lumuwag. At meron ding paradahan ng kotse mga idol ha. Kung meron kang kotse, tamang-tama sa iyo to mga idol. May motor ka, tamang-tama sa iyo to mga idol. At ayan, nakita nyo na ang lawak ng bahay mga idol sa kanyang palibot. At pasukin naman natin ang loob mga idol para makita nyo naman ang loob ng bahay mga idol. Ayan, pwede kayo mag-sit dyan ng mesa at upuan. O, di ba bahala ka na kung anong gusto mong i-design na para mas lalong gumanda ang bahay mo. Ayan, dining table mga idol ha. Napakalinis mga idol. At kumpleto na to mga idol ha. Yan. At saka yung lababo. May CR na rin sa loob. Ikaw na rin bahala kung anong gagawin mo. I-extension mo yan para mas lalong lumawak yung bahay mo. At may bodega rin mga idol ha. At ayan, akyatin natin sa taas mga idol. Sa taas mga idol, meron tatlong kwarto mga idol ha. O, ayan, kasama namin yan na tumitingin din dito mga idol ha. At ayan mga idol, ipapakita sa iyo yung master bedroom mga idol. Family size talaga, napakalawak niya mga idol ha. At iyan mga idol, meron pang CR na sa loob mga idol ha. Iyan no. At meron na rin shower mga idol ha. Wala na kayong poproblemahin mga idol kasi meron na siyang tubig at kuryente mga idol ha. Kompleto na siya. At silipin naman natin yung kabilang kwarto. Saktong-sakto sa'yo to kung malaki ang pamilya mo, mga anak mo, marami kang apo. Yan. Ang isang kwarto mga idol oh. Napakalawak din mga idol. At ikaw nang bahala, lagyan mo ng bed spacer para mas lalong gumanda tingnan at maraming mahigaan mga idol ha. At silipin naman natin yung kabilang kwarto mga idol na sobrang lawak din mga idol. Ayan oh, yan makasama natin yan. At ayan mga idol no. Napakalaki mga idol at luwag mga idol ha. At hindi lang yan mga idol dahil meron din yung CR dito mga idol ha.
Na talagang kumpleto na rin mga idol. Meron na rin siyang shower ha. Kaya ano pang hahanapin mo mga idol ha? Sa gusto dyan, may terrace na rin mga idol, no? Kung marami kang kaibigan, kumpare na gusto mo mag-enjoy, magsaya kayo, meron din, no? Habang nakikwentuhan, nagkakape. Sarap tambayan, malamig pa't mahangin, di ba mga idol? At ito nga pala mga idol, ang owner ng bahay mga idol na ibibinta natin ngayon mga idol ha. O ano pang inaantay nyo mga idol ha? Sa gusto dyan, i-PM nyo lang mga ako mga idol ha. Andyan lang sa comment section mga idol ang details mga idol ha. O ito, bagay na bagay sa ito. I-PM mo na lang ako para mag-guide kita. Salamat mga idol.